In my case, madam, sa una mabait sa akin at gusto ako pero after four years ayaw na. Ang dami-dami ko daw lagi magluto pero ang B- B F ko hindi nagbabago. Thank you for sharing this. Um, let's talk about culture education para maintindihan natin, and I think um, especially itong case ni Madam, no, kasi syempre sa una gusto siya, tapos sa huli, after few years, biglang nagbago. So siguro sa atin, um, masaya para sa atin yung nagustuhan tayo ng in-laws natin or biyenan natin. But then again, I want to remind all of you, don't let others control you. Huwag niyo pong hayaan na baguhin ng iba kung ano ka bilang isang tao. If you're doing the right thing, then just be yourself. Kasi in the end po, makikita at makikita ng mga tao na, wow, ikaw ay isang orihinal, ikaw ay isang unique, at ikay nagpapakita ng pagka-ikaw, yung talagang totoong ikaw. And later on, siguro dahil totoo ka, dun ka magugustuhan ng ma- karamihan. Now, bakit kailangan nating malaman? Kasi syempre, importante na hindi tayo magkaroon ng ah, self-pity sa sarili natin. Dito sa Taiwan po, kaya nga po gamit nila is chopstick. Kasi importante sa kanila yung hindi nasasayang ang pagkain. In fact, ah, mula pa po noon hanggang ngayon, ang mga bata ay tinuturuan na kapag kumakain, dapat kahit na yung pinakahuling grain ng rice, kainin talaga, dapat malinis. So, kaya siguro i- with regards to cooking too much, maybe you can just adjust na tama lang. Kasi syempre, hindi dahil ayaw ka niya, siguro just maraming nasasayang na pagkain. Now, pangalawa, tungkol sa pagluluto, um, meron silang talagang importanteng mga steps tungkol sa pagluluto at saka kung ano ang iyong niluluto. Eto ha, um, I just wanna be honest with everyone. Alam niyo po, dito ako natuto ng talagang masustansyang pagkain. Ang dami ko pong natutunan dito sa Taiwan and I really admire them kasi talagang alam na alam nila ang mga masusustansyang pagkain. Not just eating because it's yummy. They eat because it's nutritious. So, isang halimbawa po ha, alam nyo dati sa Pilipinas, naalala nyo, kapag kumakain ka ng itlog, pobre ka or magiging zero butlog ka sa, sa school kasi itlog lang yung pagkain mo. Lang, nilalang natin ang itlog. Pero dito sa Taiwan, ang itlog ay napaka-importante dahil napakasustansya nito. Pwede itong kainin three times a day. Kaya,